Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, twenty point four million pesos na halaga ng pinaanod na shabu isinuko sa Ilocos Norte.
Limang lalaki sa Maguindanao del Sur arestado, baril at drug paraphernalia nasamsam ng mga sundalo.
seven point nine million pesos na halaga ng high-grade marijuana naharang ng customs.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isinuko ng tatlong residente kabilang ang dalawang mangingisda ang tinatayang twenty point four million pesos na halaga ng pinaanod na shabu na kanilang natagpuan sa baybayin ng Ilocos Norte ayon sa PDEA. Aabot sa tatlong kilong shabu na nakabalot sa plastic na may Chinese characters ang nadiskubre sa tatlong magkakahiwalay na baybayin sa Barangay Pangil at Currimao, Laoag City, Barangay thirty-three A at La Paz at Masintoc sa Paoay. Isinuko ito sa mga otoridad ng dalawang magkasunod na araw ng Hunyo dose at trese, twenty twenty-five. Pinuri ni PDEA Director General Isagani Nerez ang katapatan ng mga residente at iniutos ang masusing pagsuyod sa mga karatig baybaying lugar para sa posibleng karagdagang droga. Umabot sa one thousand two hundred forty-three point one two kilo ng pinaanod na shabu na may halagang eight point four billion pesos ang naisurrender mula sa mga baybayin ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Sur at Ilocos Norte ngayong taon.
Arestado ang limang lalaki sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur noong isang linggo matapos silang sitahin ng mga sundalo ng ninetieth Infantry Battalion sa isang checkpoint sa National Highway. Ayon kay Lieutenant Colonel Loki Marco, commander ng ninetieth I B, nakita sa loob ng puting minivan ng mga suspek ang isang M four rifle at magazine. Sa masusing inspeksyon, nakuha rin ang mga drug paraphernalia at hindi pa natutukoy na dami ng hinihinalang shabu. Itinuturong sangkot ang mga lalaki sa serye ng pamamaril sa bayan na ikinasawi ng anim na Barangay Peacekeeping Action Team o B P A T at apat na sibilyan sa nakalipas na pitong linggo. Pinuri ni Major General Donald Gumiran, commander ng sixth Infantry Division, ang matagumpay na operasyon at nanawagan sa publiko na agad magsumbong ng kahina-hinalang aktibidad sa kanilang komunidad.
Naharang ng Bureau of Customs o B O C ang seven point nine million pesos na halaga ng kush sa isang inspection sa Central Mail Exchange Center sa Pasay City. Ayon sa ulat ng B O C, nakatago sa mga parsel ang five point seven zero three kilograms ng high-grade variant ng marijuana na may estimated value na seven million nine hundred eighty-four thousand two hundred pesos at nakakonsign sa iba't ibang recipients. Agad itong itinurn over ng B O C N A I A sa PDEA para sa malalimang investigasyon at case build-up. Sino mang mapatutunayang sangkot ay masasampahan ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization and Tariff Act.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.